Morning guys. Dito tayo sa gitna ng palayan guys. Mangunguha tayo ng gulay. Banda doon no. Kasi yung lolo ko hindi na siya makalakad. So inutusan ako mag ano ng gulay guys. So kuha tayo ng gulay ngayon. <sighs> Sabi ng lolo ko, marunong ba daw ako magkuha ng gulay? Marunong naman ako. Daming palay dito guys. Kay lolo to. Dito banda. Ah, daming gulay. Daming gulay dito. Pero doon tayo banda. Ah, hindi ko na pinapunta si lolo dito kasi baka mahulog sa ano, sa tubig. May ano pa. Kukuha tayo ng ano siya, yung batong hindi pa masyadong malaki. Kukuha tayo ngayon ng spring onion. Doon banda. Doon banda tayo kukuha ng kamochi. May humay dito. Ito yung mga ano ni Lolo. Dito tayo kukuha. Diba guys, ang ganda. Ang ganda dito. Kukuha muna tayo guys. Ang daming kamote oh. Hmm. Guys, oh. Kuha tayo ng lumalaki na siya guys. Nung isang araw nag ano kami ng amo ko dito. Ngayon meron na naman. Ang problema, ang problema nito guys, pagkatapos pag uwi, ang kati-kati. <laughs> Maliligo talaga ako. Pag uwi ko. Hinahawi-hawi ko. Nasa ilalim yung mga bunga guys. Mainit na siya guys.
Wala pa naman ako. Hindi pa ako nakalagay ng S P F sa mukha. Mainit na. Mas maganda dito guys pag umagang umaga. Next time mag ano ako, mag harvest ako. Punta ako dito ng umagang umaga. Para hindi masyadong ano, <sighs> ang init talaga. Ang daming bunga. Ah. Doon tayo sa bandang ano. Anong oras ngayon? Mata na to ron. Gigising na yung alaga ko ngayon. Sinabihan ko si Lolo, huwag mong gisingin si Lola. Pag uwi ko na. Hmm. Diba? Pero gigisingin niya ni Lolo. Ang kati-kati. Ang kati-kati. Ang kati-kati. Oh, my goodness. May malaki. May maliit.
So yan guys, yun, yun yung nakuha natin guys. May batong, may pako, may dahon ng kamuti, at saka kangkong guys, kunting kangkong. Yan yung nakuha natin guys.
<sighs> Ang laki ng palayan ni Lolo guys, oh. Ang Lolo to lahat dito. Yan. Yan banda. Diba? So yun lang guys. Thanks for watching. Like and subscribe guys. Babu.